Good morning mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating gagawin. Ito ay para bumalik sa iyo ang iyong minamahal at humiwalay siya sa kanyang kalaguyo or other party. Iniwan ka ba ng iyong mahal at pinagpalit sa iba? Gusto mo ba na magkahiwalay sila at siya ay bumalik sa iyo? Pwes, yan ang tema ng ating gagawing ritual ngayon. So, eto ang ating mga kailangan. Papel, ballpen, isang baso ng tubig, o garapon na babasagin. Pwede rin ang garapon. Basta babasagin. Tsaka yung baso mo ay babasagin din dapat. At tsaka olive oil. Kung wala kayong olive oil, kahit coconut oil ay pwede. So, ang gagawin natin, isulat sa papel ang pangalan ng inyong minamahal at ng kanyang karelasyon. So, halimbawa, Renzo Cruz. So, sulat natin, Renzo Cruz. So, yung babae, halimbawa, sabihin natin, Ana Petra. So, yan. Tupiin palayo sa'yo ang papel. So, dapat palayo. So, hindi paharap. Tapos, nasa labas dapat ang pangalan. So, tutupiin natin palayo na nasa labas ang kanilang pangalan. Yan. Tapos, kunin ang baso ng tubig at ilagay yung papel. Yan. Tapos, lagyan ng isang kutsarang olive oil. Ito, lagyan natin ng olive oil ang isang tablespoon na panukat. O, itapat ko na dito kasi baka matapon pa. Yan. So, ilagay natin sa baso. Yan. Tapos, hahaluin natin to ng ating daliri. Yan. Haluin ang mixture gamit ang daliri at paulit-ulit na ibulong ang iyong kahilingan. Halimbawa, Renzo Cruz, paulit-ulit na ibulong ang kahilingan habang hinahalo. Halimbawa, Renzo Cruz at Ana Petra, kayong dalawa ay maghihiwalay sa lalong madaling panahon. Kayo ay mag-aaway na parang aso at pusa, di na kayo magkakasundo habang buhay at babalik ka na sa akin. So, ulit-ulitin natin habang hinahalo. Renzo Cruz at Ana Petra, kayong dalawa ay maghihiwalay sa lalong madaling panahon. Kayo ay mag-aaway na parang aso at pusa at di na kayo magkakasundo habang buhay at babalik ka na sa akin. Renzo Cruz at Ana Petra, kayong dalawa ay maghihiwalay sa lalong madaling panahon. Kayo ay mag-aaway na parang aso at pusa at di na kayo magkakasundo habang buhay at babalik ka na sa akin. So, sabihin natin ang paulit-ulit at least 7 times. Kung kaya nyo na mas marami pa, ay pwedeng mas magandang ganon ang gawin nyo. So, at least 7 times. Yan.
Tapos, manalangin tayo para sa katuparan ng ating kahilingan. Amang nasa langit, hinihiling ko po sa iyo ang katuparan ng aking kahilingan, naway iyong igawad at basbasan. Tapos, sabihin natin, Sator Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negnime, Jesus, Amen. Bam, Baw, Bim. Tapos, tatakpan natin yung baso. So, mas maganda nga kung garapon para may pantakip na tayo. So, tatakpan natin to. Kukuha tayong pantakip. Tapos, ilalagay na sa madilim na lugar sa loob ng 3 araw. Pagkatapos ng 3 araw, ibuhos mo to sa CR. Sabihin mo bago i-flush, Renzo Cruz at Ana Petra, simula ngayon kayo ay magkakahiwalay at di na kayo magkakasundo habang buhay. Tapos i-flush nyo na. Gawin ito ng may paniniwala para malakas ang talab. Hanggang dyan po tayo natatapos. Maraming salamat sa inyong panonood at nawa ay makatulong sa inyo ang ritual na to. Maraming salamat!
Gawin nga pala to tuwing Tuesday or Friday, anytime.